Kabila. Tara.
Yan, ito na namin kayo dito sa Patungan Beach, ano? Yan, nagaganda yung mga kanon.
So, nakita na niyo naman.
Shout out, ma'am. Yan. Dito kami sa baybayin ng uh, Patungan Beach.
So, dahil dahil Father's Day, kailangan na namin kumuha ng
At maglakad-lakad tayo dito sa ating uh, uh, paliguan. Ang ganda ng dagat, oh. Yan, oh. Ang daming naliligo. Yun, ang sarap maligo dito. Trivia lang guys, uh, dito sa Patungan Beach, ang um, ayon dito sa aming nasaksihan na binayaran namin dito kanina, two hundred per head. Kasama na yung beach cottage at kuan, uh, bangka. Dito kasi magmula doon sa doon sa kabilang dulo doon, uh, sasakay ka ng mga bangka na yan, yan, halos yung mga bangka na yan, yan ang mga namamasada papunta rito, patawid dito sa Patungan Beach. So, ang bayad dyan ay kasama na doon sa package deal na two hundred pesos. Balikan yon, back and forth. Ihatid ka nila dito. Tapos mamayang hapon, mga alas kwatro ng hapon, uh, sunduin ka nila uli para ipabalik doon sa parkingan ng motor, kung saan kayo nakaparking. Ganon. Ang two hundred na yon, kasama na yung beach cottage dito, yan. Yan yung mga cottage na yan. Yan. So kung may sampu kayo katao na pumunta rito, pagkahati-hatian nyo ngayon yung ano, yung uh, two hundred pesos. Ayun yung mga sakay ng bangka dito. Malaki rin naman bangka na makarga ng mga singkwenta katao, trenta katao. Patungan. Patungan. Oh, kasama yan. Sakop na Maragondon. Sakop na Maragondon. Ah. Yun, diretso tayo doon. At tayo ay magrobing-robing sa mga lugar na ito. Eh, i-tour namin kayo dito sa buong Patungan Beach. Ayan, ang daming naliligo. Masarap maligo dahil makulimlim yung araw. Hindi gaanong mainit. Ayan, no?
Laro ka lang dito sa buhangin. Ganda ng buhangin, makinis, malinis ang buhangin. Hindi lang siya maputi pero okay na rin. Saka malinaw, maano na rin, malinis na rin. Hindi siya madumi. Kasi nga, naalagaan din dito ng mga taga rito. Yan.
Diyan na lang tayo sa may ano, sa green na bangka.
Ganon na ang galawan dito sa Patungan Beach. Yun, halas. Malaya ka uh, dito kapag nandito ka. Kahit anong gawin mo rito, walang sisita sa'yo. Bata man o matanda, sige. Dumapa ka man o humubad ka man dyan.
Shout out sa mga hindi nakakasama. Happy Father's Day.
Yon.
May pag-asa pa naman eh, mahaba pa naman panahon para magbago makakasama na.
Oh, sunod na araw, pwede kayong bumanding dito.
Araw, sama na lang kayo.
Yung mga low budget, sakto dito. Meron lang kayong gasolina, may motor kayo. Oh. Actually, ang ginastos namin dito, sa aming, sa akin ah, sa aking pamilya, uh, gumastos lang ako ng three hundred na gas, balikan na yon. Ang motor ko, E D B. Tapos, uh, nagsakay kami, nag, nag, commute, ay nag, contribution kami ng two hundred per head. Ilan kami? Dalawa, dalawa kami mag-asawa, four hundred lang. Tapos, ang ginawa ko, kanya-kanyang baon na lang kami. And then, pinagsama-sama namin yung baon doon. Sabay namin kainin. Dahil nga sa iwas na rin trabaho, kumbaga, hindi na kayo magluto. At least, eh, kung kanya-kanya kayong baon, kanya-kanya kayong ulam, parang ganun din yun. Pag sinama-sama nyo, di marami rin kayong putahe. Ganun. Ha? O, sige, balik tayo.
Layo na yun, oh.
Yon. Ganun dito. Kaya may mga salbabida din kung gusto nyo mag-enjoy. Bili kayo ng salbabida. Ah, mura lang yan, mga yan.
Dami nakaligo.
Sa may mga budget. Ah, dami naliligo.
Hindi makakasa, ano, Gar.
Ha?
Yung mga hindi nakakasama, may pag-asa pa.
Oo, oo, pwede silang bumalik dito.
Pwede pa.
Patungan Beach lang eh, ano nila, eh, Google lang nila Patungan Beach. Lampas lang to ng Kaybiang, konti lang, mga magmula sa Kaybiang, siguro mga one minute lang papunta dito. Baba lang talaga, pag lampas mo ng Kaybiang, baba lang talaga siya.
Eh, oo. Nagagalit yung mga cellphone.
Oh, dito, oh. Tampisaw ka rito. Oh. Baon ka rito sa buhangin. Sarap. Kung hindi mo na-experience dito sa Maynila, eh, paminsan-minsan, dito rin tayo sa tabi ng dagat, magtampisaw tayo dito. So yan lang guys, ano, at uh, natur ko kayo dito sa dalampasigan ng uh, Patungan Beach. Yan lang masishare ko sa inyo. Kung low budget kayo, mas mainam na dito. At gusto nyo na naman dagat, napakamura. Yun. Yan lang masasabi ko dyan. One to sawa ka na rito kahit ano mo nang gawin. Yun, shout out po sa inyong lahat, lalo na sa mga grupo ko dyan sa T R R C, Tablas Romblon Riders Club. Shout out po sa inyong lahat. Angka, Angkas Global City Riders Group, shout out po sa inyong lahat. Yun, hindi kayo nakapagsama, o di Team Manyakol, shout out sa inyong lahat. Yun. Sino pang uh, hindi ko na shout out? Ah, lahat ng mga kakilala sa akin at nakilala ko kayo, hindi ko na kayo isa-isahin, shout out sa inyong lahat. At uh, inire-recommenda ko sa inyo dito sa lugar na to, Patungan Beach. Eh, one to sawa kayo maligo dito. Kapag dagat ang gusto nyo, dito na kayo sa Patungan Beach. Yan, maraming salamat. At kung saan man kayo ngayon, mag-ingat kayo palagi. Bye-bye! Siyempre, bago kayo umalis, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share sa aking video, EdgarvlogTV. Ayan po, EdgarvlogTV. At i-follow nyo rin ang Facebook page ko, EdgarvlogTV. Maraming salamat po at hanggang dito ay nandito pa rin kayo, tinapos nyo ang aking video. Bye-bye!